Hello, hello mga amigas, mga amigos. Sobrang init sa ilalim. Kakatapos lang mag-lunch dito. Mag 2:45 na ng hapon dito sa Saudi. Kaya tapos ang lalaki ng mga pakwan dito. Kaya ito na naman ang naisipan kong imukbang. Ang laki, ang laki nito mga amigas, oh. Laki nito, buo. Kaso, nabawasan na to kasi nilagay sa kanilang table. Kaya binitbit ko na lang kasi hindi na kasya sa aming ano, sa aming ref. Kasi ang daming gulay. Tapos may dalawang buo pa nito. Ang lalaki dito ng pakwan mga amigas. Kaya dahil sa pagod, kakatapos ng magluto, tapos kakatapos ng lagay ng lunch nila, tapos na rin sila mag-lunch. 2:45 na ngayon dito sa Saudi Arabia ng hapon. At saka pahinga time ko na, kaya sabi ko, magmukbang muna tayo ng pakwan. O, di ba? Ang laki. Dami kaming prutas dito mga amigas. Halos lahat ng prutas na ano, nandito lahat sa Saudi. Kaso sayang lang minsan, hindi na maubos ng kain, di ba? O ito sa atin, magkano to, di ba? Ang mahal-mahal nito. O di ba dito, cartons-cartons yung ano nila. Ang grapes. Iba't ibang klase ng grapes. Kaso hindi ako nagkuha kasi busog na busog ako. Andyan lang. Andyan lang mga melon. Tapos yung saging. Palagi lang ano dito yung saging kasing dami. Hindi nila maubos-ubos. Eh ako naman pinipilit ko sa isang araw makaisa ako ng saging. Para daw naman ito sa ano, sa health natin. Araw-araw isang saging. Kaya ito, nagdadala ako dito sa room. Tapos mangga, dami doon. Mangga ang lalaki. Doon lang sa rep. Ito na lang muna ang upakan ko mga amigas kasi sobrang busog na rin ako, kumain kami, no? O, di ba? Kaya start na tayong magmukbang. Kasi mga kasamahan ko busy pa sa ilalim. Dami pa silang nililigpit. Eh ako tapos naman. Kaya relax relax muna sa amigas. Tapos mukbang-mukbang na lang ng pakwan. O, di ba ang lalaki? Hindi ko ito maubos. <laughs> Kung sinong aakyat mamaya sa mga kasamahan ko, kain naman sila. Pag ayaw, matira, di ba? Tapon na. Hindi na uso dito ang ano, slice slice.
One side lang upakan ko, mga amigas. Para one side, ano. Kung sinong gustong kakain, o, di ba? Para wag naman maano. Dito lang ako na side, oh. One side. O, di ba? Mukbang si Amigas. <laughs> Si Amiga Gisa. Di pa tapos pala yung ano ko, oh. Nag-silent live ako ngayon, mga amigas, kasi para daw sa ano, WH. Ka 2 hours mahigit din yung ano ko, silent. Sa ano, tanghali, pag hindi ko makalimutan, bago ako bumaba magluto, silent live ko na siya. Pag akyat ko, pinapahinga ko. Tapos mamayang gabi naman, silent live na naman. O, di ba? Para ano, umikot yung ano, WH. Kasi sayang naman. At saka libre naman wifi dito. Sarap, mga amiga. Juicy na juicy, tapos crunchy. Hop. Dito lang ako na side magbawas para hindi maano. Lalaki dito ng ano nila, pakwan, tapos ang bibigat. Sarap, di ba? Kahit papano, makatulong daw sa watch hour. Kaya live-live minsan, pag hindi busy. O, di ba? Ay. O, di ba, mga amigas? Ano muna tayo? Sarap, mga amigas. Super crunchy. Yummy. Juicy. Sa atin, di ba, kinilo? Siguro dito sa kanila, kinilo din. Kaso sobrang ano. Nagmala na gid man.
Ano muna? Pasakalye muna mga amigas ha. Chat-chat muna tayo saglit. Habang kumakain <laughs> ng pakwan. Salamat sa panonood, sa hindi pagsasawang panonood ng aking mga mukbang-mukbang. Sarap mga amigas, ang tamis. Oh, di ba? Sarap. Sarap. Yummy, yummy. Nagmala ng mga cake.
Ay?
Kaya dapat,
Una pa na ako.
Dako kalayo dapat, ayaw niya. May tubig man, paano makabatok? Sarap. Nara na da. Ayan na ni. Ara da rin din resibo, wala ko lang po yun. Dali lang. Mukbang ng sandia.
Wala pa si Natalia.
Gaano sa?
Ang nantana iya pabakal.
Ano? Ay, abaw.
Boots.
Nami iman sa pantalon ka. Ay, kung muna yung in-order.
Pila ina.
Nami man.
Bakal.
Sa Carol, damo siya na kag. Galing mahal. Sinsya na kayo mga amigas at ako'y nagcha-chatting. Habang kumakain ng aming, oh, di ba? Sarap. Ano pa siya? Seedless. Kunti lang ang ano, liso. Laki.
Sarap. Matamis. Tamis dito. Sandstorm na naman. Sarap ng pakwan. Basta hindi pagdalon. Hindi sa tatay mo upo day.
Ang ano?
Di nanay.
Hindi ba ya? Kay tatay na kuno ya kaunon niya. Ang mabudlay kay kadugay-dugay maluto ya kay iya kalayo ya 180 na.
Dugay na yan.
Visit nga bayo.
Bahala sa dyan. May tubig man, ba't natakot siya mag, ano?
Una pa gani akon ginobra to nga kung mao tapos.
Sarap ang mga dyan.
Please check your internet connection. Visit na ito internet ko.
Sarap. Sana lang. Maya ulit.
Ari na kasi no nimo isend na.
Dali lang. Tapos, sana itong obra. Dito, oh. Thank you mga amigas. Mamaya ulit ako kakain kasi sobrang busog na po. Bye-bye.